Hello guys, so ngayon nagugutom na ako, so huminto muna ako sa pagtatrabaho kasi nagugutom na nga ako eh. So tara guys, kain tayo. Bumili ako ng ulam sa may karinderya kasi hindi ako makakain sa karinderya dahil maraming tao, so ay hindi ako makasingit kaya bumili ako. Mura lang ulam niya, 25 lang. So, tsaka kanin, dalawang kanin. So kain tayo. Tara, pagsaluhan po natin. So ayun po, makikita niyo po mamaya ulam ko. Tara, kain po. Kain po tayo. So ayan po, kanin at saka ang ulam ko po ay ginataang tulingan, halagang 25 pesos lang po yan. Tipid-tipid po muna. Tara, kain po tayo. Tatapos ko lang kumain, so umaambon siya. So buti tapos na ako kumain. So, tapos ko lang. So, ubos na siya. So salamat po sa panonood po sa aking munting video. So maraming maraming salamat po. Buti po, bago umambon, tapos ko lang kumain. So umaambon po siya ngayon eh po. Medyo may motor po. So umaambon po siya.